Hello mga kababayan, good evening po, good afternoon, good morning. Magandang gabi po ulit lahat sa OFW na naaabot ng video na ito. Pakinggan na po natin itong news explain ni Ed Lingao regarding po dun sa SONA ni BBM, mga kababayan. Tungkol po ito sa mga budget na nung nakaraan at yung darating na budget. Pakinggan lang po natin si Ed Lingao, mga kababayan.
Mga nangungurakot sa mga proyekto ng gobyerno, lalo na po sa flood control, may pahapyaw naman ang Pangulo sa mga nag-aapruba ng budget ng gobyerno.
For the 2026 national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program.
Alam, mga kababayan, standing innovation pa itong mga congressman natin. Hindi pa nila alam na ang tinutukoy ni BBM dito ay sila. Kasi sino po ba ang gumagawa ng budget? Di ba sila po? Ang General Appropriation Act. Di ba po? Kongreso at Senado. Pero itong mga congressman natin, palakpakan sila ng palakpakan, nakatayo silang lahat, hindi ba nila alam na sila ang tinutukoy dito ni BBM? O baka mayroon lang isang taong masingle out dito, mga kababayan. Ituloy lang po natin si BBM at si Ed Lingao, mga kababayan.
And further, I am willing to do this even if we end up with a reenacted budget.
At palakpakan naman ng mga congressman at mga senador. Hindi mo tuloy maintindihan kung alam nila na sila mismo ang pinariringgan ng Pangulo.
Mismo.
Dahil ang Kongreso ang siyang nag-aproba po ng General Appropriations Act o yung budget. At kung babalikan mo ang mga nangyari sa budget ng 2025, malaking kontrobersya po ang nangyari na pinagpiesta ng mga kritiko ng gobyerno. Ano po yon? Yun po yung mga congressional insertions na nasa daan-daang bilyong piso. At marami sa kanila questionable at may kinalaman din sa flood control. Balikan po natin yung mga nangyari. December 11, 2024, inaprubahan ng Bicameral Conference Committee ang pinal na bersyon ng 2025 budget para po pirmahan ng Pangulo. Pero mismo ang Pangulo ayaw pirmahan ng aprobadong budget. Sa halip, nagdesisyon siyang reviewin muli ang budget dahil sa dami ng mga binago ng Kongreso. Bakit? Ito po ang sample lamang sa BICAM. Ito po ang mga pinatong na budget ng mga congressman at senador. Ang DPWH, dinagdagan ng budget ng 288 billion pesos dahil po sa
DPWH ha, may insertion na 288 8 billion, mga kababayan. DPWH lang yun. Ha? Kaya nagtotal ang budget nila noong 2025, 1.1 trillion, mga kababayan. Umabot na sa trillion ang budget ng DPWH. Tuloy lang po natin si Ed Lingao, mga kababayan.
Sa dami ng mga in-insert na proyekto. Sa unang pagkakataon, ang budget ng DPWH umabot ng higit 1 trilyong piso para po sa 6 trillion peso budget yan. Ha? Ang ayuda program na kung tawagin ay AKAP, biglang pinondohan ng halagang 26 billion pesos. Ang Kongreso, dinagdagan ng budget ng 17 billion pesos. Ang Malacanang, 5.4 billion. At syempre, kung magdaragdag ka sa isang panig, eh, magbabawas ka naman sa kabilang panig. Ang mga binawasan ng BICAM, 95 billion mula sa DSWD, 74 billion sa PhilHealth, 27 billion sa CHED, 25 billion sa DOH, at 20 billion naman sa Department of Agriculture. Akala mo tuloy, hindi mahalaga ang mga ahensyang ito. Zoom in tayo po ulit sa DPWH kung saan sobrang galante ang mga senador at mga congressmen. 288 billion pesos po dinagdag ng BICAM sa departamentong yan na wala sa mga plano ng DPWH o ng Malacanang. Ano tuloy ang ginawa ng Malacanang? Disyembre 30, pinirmahan ni Pangulong Marcos ang 2025 General Appropriations Act. Pero meron siyang dalawang vinito na mga probisyon na nagkakahalaga ng 194 billion pesos. Ano po mga binito na yan na pinagdudahan ng Malacanang? Meron pong halos 170 billion pesos na unprogrammed appropriations at 75 flood control projects na nagkakahalaga ng 26 billion pesos. Kasama po riyan ng mga sumusunod: flood control, drainage, septage and sewerage, water impounding at rainwater collection. So, nung nakaraang taon pa lamang, mainit na po ang mata ng Malacanang sa mga flood control projects na
Isipin mo, mga kababayan, binawasan na yun, ha? Billion din, billion-billion ang pinag-usapan, mga kababayan. And yet, last year, lubog tayo sa baha. Ngayon, lubog pa rin sa baha ang Pilipinas. Di ba po? Ibig sabihin, talagang may anomalyang nangyayari, mga kababayan, at nagbubulag-bulagan ito. Ang head of agency nito, under po ni BBM, mga kababayan. Parang sinisisi niya yung departamento ng DPWH at inililigtas niya yung sarili niya rito. Tama po ba yun, mga kababayan? Tuloy lang po natin si Ed Lingao, mga kababayan.
Na tila biglang pinapasok ng mga congressman at mga senador. Ayon sa Pangulo, hindi raw ito tumutugma sa mga plano ng kanyang administrasyon. Ngayon, meron bang dahilan kung bakit may pagdududa ang Malacanang sa mga proyektong ito? Yan po ang aabangan natin sa pagdatuloy na po ang investigasyon na pinapangako ng Pangulong Marcos. Mga kapatid, Ed Lingao.
Yan, mga kababayan.
Bilyon-bilyon ang insertion nila sa budget ng 2025. Ngayon, ang panag-uusapan na naman ngayon ang budget ng 2026. At may pangako ang ating presidente na kapitag-pitagan, kagalang-galang na tao sa buong Pilipinas. Makakasuhan ang involved sa korupsyon, simula sa congressman, DPWH, mga kontratista, at tumawag ng mga kontrata, gumawa ng kontrata, mga kababayan. Ang tanong, totoo kaya ito? Alam naman natin lahat kung sino ang mga tinutukoy dito. Di ba po? Ang duda ko dito, mga kababayan, ito, sarili ko lang pong opinion ito. Sarili ko lang po, mga kababayan. Sa abot lang ng aking makakaya. Alam po natin, bago mag-open ang 28 Congress at Senate, may nilabas na balita si Tito Sotto regarding sa insertion ng budget doon sa Senate. Nag-insert di umano si Chiz Escudero. Magkano? 147 or 42? Di ko po sure eh. 140 plus billion. Pero, hindi nabanggit dito ni Ed Lingao na yung insertion na 241 billion doon sa Kongreso. Sino kaya ang tinutukoy ng ating kagalang-galang na presidente, mga kababayan? Si Chiz ba o si Romualdez? Sana, ang pinagsasabi ngayon ni BBM, totoo yan. Kasi ang tapang niya ngayon. At tapang na tao ang ating presidente. Pero, mangyayari kaya?
Baka naman pag kinalabit siya, nganga. <laughs> Ha? Sobrang tapang niya sa SONA. Ang nakakalungkot lang isipin nito, yung mga taong tinutukoy niya, hindi ba nila alam na sila yung tinutukoy dito? Palakpakan ng palakpakan pa sila, mga kababayan. Nagsisigawan pa. Ganito na ba ang ating bayan? Hindi kaya tayo pinagtatawanan na ng ibang bansa, mga kababayan, sa buong mundo? O talagang nagkukunwari-kunwari lang itong presidente natin? Alam naman ho natin, mga kababayan. Hawakan na naman natin yung binitawan niyang salita na may makakasuhan. At sigurado ba tayo na ang makakasuhan? Baka naman puro kalaban. <laughs> Ha? Baka naman po puro kalaban yan, Mr. President? Ha? Tulad mo, nabanggit mo sa SONA yung mga sabongero. Baka naman kay Duterte na naman ang punta niyan at tinutok pa sa camera si Boying Remulla, mga kababayan. Ha? Sino kaya ang tinutukoy mo sa flood project? Alam naman po natin lahat na ang manok ni BBM si Tito Sotto. Balita ko lang yan. Siguro, kilala mo naman ang kilos ni Tito Sotto. Parang yung kalabaw na may tali sa ilong, sa pagitan ng ilong, doon tinalian. Tapos kung saan hilahin, doon pupunta yung kalabaw. Diba? Ang bata ni First Lady, si Chiz Escudero. Ay nanalo si Chiz. Sabi ng ating presidente, iimbestigahan niya ang flood control. Okay. Salamat sa pag-iimbestiga at sana totoo po lahat ang sinasabi mo, sir. May makukulong, may mapaparusahan, baka naman yung kontratista lang. Wala ka malang tinanggal sa DPWH, alam mo na palang may nangyayaring ganyan. SOP. Di ba? Alam niyo naman po yan, sir. Baka naman, ano, Ang putukan lahat nito, baka magulat na lang tayo. Si Chiz Escudero hindi na isang Senate President bigla. Ah, di ba po, mga kababayan? Hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Paki-kuha na rin po ng notification bell para every upload po meron po kayo, manonotify po kayo, sir. Marami pong salamat. Magandang gabi po. Magandang umaga. Magandang tanghali po sa lahat ng mga OFW na maabot ng video na ito. God save the Philippines.